Magandang araw mga katoto, mga ka-D I Y. Isa na naman pong D I Y tips episode ng ating pong ibabahagi sa araw na ito para po makapagbigay ng idea at makatulong sa ating mga katoto na nagdi-D I Y upang maging madali ang ating mga gawain sa araw-araw at nang tayo makatipid din po sa time, money, and effort na kailangan-kailangan natin sa panahong ito. Ano po?
Alright mga katotot, mga ka-D I Y, ito po ating pag-uusapan na ating pong electric fan na medyo mahina na pong umikot. Mainit, mainit na mainit na po ang kanyang singaw, kaya alam na po natin na hirap na hirap na siyang umikot. Pero sa ikot po niya, hindi niyo po mahalata. Hanggang siguro hanggang sa ito ay mag-stack up na at uh, pumutok na ang motor, magkaroon pa ng malaking disgrasya, eh, saka natin siya mapapansin. Pero sa pamamagitan po ng pre-wheeling time, ayan po, malalaman natin kung siya po ay reject na o hindi pa. five seconds, ten seconds, okay po. So ibig po sabihin niya, nahirap na po siyang umikot, di po siya umabot sa twenty seconds. So yan po ating panuntunan na po pag po naka-engage ang ating pong crank lever o yung nagsuswing po siya. Pero kung hindi po siya nagsuswing, alisin po natin ang uh, kanyang crank lever. Para mabawasan po ang load ay kailangan thirty seconds po abutin po niya. Hindi po siya nagsuswing. five seconds, ten seconds. Okay, hanggang ten seconds lang po. Talagang hirap na siyang umikot. So yan po pamamaraan para po mahalata nyo at malaman nyo hirap na siya umikot. Naku, init. Oh, sobrang init. So pag po nyo <laughs> sobrang init, eh, talagang masisira na po ang motor nyo. Ayan. Ayan, napalamig po natin siya ng konti. At uh, ayan, tanggalin po muna natin itong lock para ating ma-disengage siya po siya mabuti. Kunin po natin kanyang gap kasi bushing po type po siya, may play po siya. Ayan, twelve point two minus twelve point one. So one millimeter po ang kanyang gap. Dadagdag po natin yan mamaya sa spacer. Ayan. So check din po natin ang kanyang motor. Yan po isang paraan para ma-diagnose po natin ang electric fan kung saan po ang problema. Kasi kung may problema po ang motor ay humihina rin po umikot. Okay, malalaman po natin yan sa kanyang reading. Yan, nilagay po natin sa continuity.
Number one. Ayan, uh, okay naman ang reading niya at hindi naman erratic at hindi continuous. So okay. Okay, winding niya. Number two. Okay, hindi rin erratic, hindi continuous. So okay ang kanyang uh, number two winding. Number three, ganun din po, hindi siya erratic at hindi rin po continuous sa reading niya. Okay po, so okay ang ating motor. So next, check natin ang kanyang capacitor. Meron po tayong digital multimeter dito with capacitance function para kitang-kita natin ang kanyang capacitance. Ayan, sa two microfarad po natin iset, iset at uh, one point five lang po kasi ang kanyang capacitance rating. Yan, test po natin siya. Ito po yung luma, nakakabit. Ayan, one point zero five. So mababa po. Hindi po umabot sa, sa lower limit ng kanyang plus minus five uh, percent tolerance. Double check natin, medyo may konting delay lang po. one point zero five, oh, bababa po talaga. Dapat one point five minus zero point zero seven five ay one point four two po dapat. Kasi po tolerance niya ay plus minus five. Yun po pinakamababang dapat kanya mahit. Pero one point zero, so mababang mababa na po siya. So medyo hirap na po siya talaga siyang umikot. Ito po yung bago na ipapalit natin. Check natin siya. one point four nine. So maganda. Napakaganda na reading nito. one point four nine, halos one point five po yan. Ayan, one point four nine. So ito po ipapalit natin ang bagong capacitor, one point four nine microfarad. Okay po. Yan, no, check din natin itong rod. Oh, hirap na rin po umikot ang rod. Ayan, hirap na rin po siya. Kaya po siguro nahirapan na yung ating capacitor. At mainit ng motor. Ayan, nalusaw na po at natuyo na yung kanyang oil reservoir. Ayan po, natuyo na. Kaya po pati yung kanyang cable tie ng wire ay nagkaputol-putol na eh, dahil sobrang init.
Ano ano go gagawa mo, Daddy?
Nire-repair ang electric fan.
Ah, nag-vlog ka?
Yeah.
<laughs> Yan po ang aking apo at uh, palagi po nakatabi pag may ginagawa po ako yan. Medyo curious po yung kasi yan eh. So <laughs> mahilig din po yan kasi magkakalikot ng mga gamit, ano po.
The dirty.
Dirty. Ayusin natin. Wala na kasi.
Ayan, ako ay dirty nga naman po. So ayan po at ating nilinis na siya at um, atin din pong uh, aalisin ng oil ng ito pong ating pong uh, cover at saka nitong ating rod. Kasi po kailangan na malinis siya at walang uh, oil kasi hindi katulad ng bushing, kailangan ng oil. Uh, sa bearing po dapat wala pong oil. Kasi pag uh, nagkaroon po kasi ng oil yan, ay dudulas po yung ating pong uh, bearing, lalo na dito sa rod. Kaya uh, po nilalagyan po natin ng alcohol at na matanggal po yung kanyang uh, oil dito sa shafting para po hindi mag-slip yung ating bearing at uh, lumuwag pagtagal at tutunog po kasi yun eh, iingay eh. Okay? So um, ito naman po, uh, para malaman po natin yung uh, ating po idadagdag na spacer, washer, kailangan mo pong malaman natin yung difference ng kapal ng ating pong bushing sa ikakabit po natin na ating pong bearing. Ano po? Bearing na po lalagyan natin para na po wala na po tayong stock up. Ano po? Ang ating pong gagamitin ay caliper, pero pwede nyo pong, kung wala kayong caliper, kahit walis na tinting, dalawang walis na tinting po, puputulin nyo lang po para malaman nyo yung sukat nitong height o lalim. Yan, sagad po yan, sasagad nyo po sa ilalim po yan at nasa gitna po dapat uh, ang ating pong caliper. Yan, gitnang gitna ng bushing. Yan po, ilak natin para hindi gumalaw. So, ang sukat po niya ay fifteen. fifteen millimeters. Okay po. Yan. Alright. So, ito naman pong bearing. Ang bearing po natin, ang number niya ay M R one four eight Z Z. Meron pong isa pa yung uh, number six eight eight Z Z rin po. Pwede nyo rin pong gamitin kasi aluminum uh, cover naman po ito. Dalawa po ang pwedeng uh, inyong gamitin. Dalawang option na number na bearing. Okay po. Alagay ko po sa description box po yan. Ayan, sukatin po natin siya. Mm-hmm. Labo. Okay, nine. nine millimeters. Okay po. Ayan. Mm-hmm. So, ibig sabihin, six millimeters po idadagdag natin plus one millimeter po yung play. Dito po natin siya ilalagay. Oh, pudpud na po siya. Worn out. O, yan. Uh, lagyan na natin ng glue. At pabilis ng pabilis, lagyan niyo po kagad ng uh, spacer tsaka po bearing. O di kaya po pagsabayan nyo na spacer bearing para po hindi po kagad matuyo yung ating pong glue. Ano po? Okay po, mahirap ilagay pag natuyuan eh. Alagay ko po sa description box kung paano po paglalagay niya. Ano po? Ayan, pati po yung setup niya na meron po siyang spring sa kaliwa. Okay, maganda na ikot at okay naman po ang ating bagong capacitor. Makakabit na. I-check na po natin siya. Maganda na. Maganda na ang kanyang pag-ikot. Ayan po. Nakakabit po yung ating uh, crank lever para po mag-swing. Uh, may load siya para makita natin po ang uh, totality ng kanyang uh, pag-ikot. Ano po.
Okay, check natin ang freewheeling time po niya. five seconds. Ayan. ten seconds. fifteen seconds. At ayan po, twenty seconds. Pasado po siya. Lumalagpas pa. Oh. Ayan po, lagpas na lagpas pa po siya. Ah, bumabalik pa yung kanyang blade. Ibig sabihin, napakaganda po. So, twenty-five seconds po, pasado po siya. Okay po. O, hanggang dyan na lang po. At dito nagtatapos na ating episode sa araw na ito. At kung inyo pong naibigan, ay paki-like na lang po. At pakidamay na rin po ang ating pong subscribe button at notification bell para po mag-update po kayo sa susunod ko pa po mga video. Ano po. Okay po, hanggang sa muli. Bye bye and God bless us all. Ingat po palagi. Paalam!